Tigil muna kami saglit kasi medyo naliligaw kami. Nadaanan namin mga rough road. Ayan. Sa Macabud. Ayan, rough road. Sige guys, sakit tayo doon. Ganda ng lugar oh. Guys, what's up sa inyo lahat dyan? For today's video, pupunta tayo ng Macabud doon sa uh, Johnson Resort. Ayan. Kita kasi tayo doon at ride tayo kasi may pupunta lang tayo doon. At na-invite tayo. Ayan, charot. Na-invite tayo kahit wala tayong ambag. Ayan, shout out. Sa may arko ng Pamacabud, doon sa may San Isidro. Sa kaliwa tayo, ayan oh. Ayan. Dito tayo mag-uumpisa mag-vlog para sa ating pagbiyahe. Ah, bali, kaliwa tayo rito. Ah, ano natin ay truck. Konting ingat muna. Alam ko yan. Ayan, paunahin natin muna kasi may truck. Ayan guys, ito yung daan papunta ron sa dito sa Macabud, at yung Johnson Farm Resort. Napakaganda ng panahon. Medyo delikado yung daan dito sa paahon. Madulas pati kasi maraming ano, buhangin guys. Ayan, marami ring mga truck na dumadaan dito. Ito rin yung daanan papunta ng Bulacan. Mga gustong dumaan ng Pabulacan. Hirapan yung motor natin dito, kulang sa byelo ah. Napakaganda ng lugar guys na ating dinadaanan. Primera, segunda lang tayo rito guys.
Ilan-ilan lang ang mga dumadaan dito. Ah, yung mga nais pumunta ng Bulacan, uh, Norzagaray, kung San Miguel, Bulacan, o Ciudad de Victoria, Bocaue, Bulacan, pwede kayong dumaan dito sa alternate road na ito. Shortcut lang, mas malapit na daan. Ang laking truck nito, nakakatakot. Medyo dahan-dahan lang tayo yung takbo natin. Medyo ahonan kasi ito guys. Mamaya makikita nyo pa yung ahonan pa. Sa mga bago pa lang sa ating page, sa mga followers dyan, sa mga hindi pa nakapag-follow, ano? Paki-follow po, Utol Makalowblood. Uh, biglang may truck guys. Diretso lang yan. Sarap mag-ride dito guys. Ayaw, mga tol. Sarap dito sa Macabud. Solo mo ang daan. Dito lang mundo ko rito. Kaya medyo kawawa ang motor mo dito. Ano ito mamaya. Shout out nga pala sa ating mga beshi dyan, Team Kanor. Ayan, hindi ko na kayo may isa-isa. Shout out po mga kapatid. Diyan sa lokal lang bagong buhay. May nasiraan dito. Oh. Kawawa naman sila. Shout out po mga beshi.
Ayan, sige guys, at puputulin ko muna saglit yung video. Doon na tayo magkita-kita sa kung saan, sa resort. Sige. Tigil muna kami saglit kasi medyo naliligaw kami. Nadaanan namin mga rough road. Ayan. Sa Macabud. Ayan, rough road. Sige guys, sakit tayo doon. Ganda ng lugar oh.
A few moments later.
Ayan guys, at narating na nga natin tong Macabud Johnson Hacienda Johnson Farm Resort. Ayan oh. Kakaliwa tayo rito guys. Ayan, ito yung aming dinaanan. Diyan kami galing. Didiretso yung motor papunta to ng ayan, Pabulacan. Pabulacan yan. Ah, sige guys, kita-kits tayo. Punta tayo sa Hacienda Johnson Farm Resort. Shout out kay Missus Shout out pala sa aking mga B S C. Ayan, mga kapatid, shout out po sa inyo lahat dyan. Parating na kami dyan. Ito na nga tayo sa Hacienda Johnson Farm Resort. Ayan, nakikita nyo sa aking likuran. Ayan, ito sa aking motor. Sila na. Ayan o. Ayan si Missus Kasama ko. Ayan o. Welcome, Hacienda Johnson Farm Resort. Ayan, shout out kay ma'am. Ayan. Ayan si Missus Ayan, may entrance ito guys. Tanong muna tayo. Kontakin natin yung mga kasama natin na nag-sponsor upang tayo ay makarating dito. Ayan guys, maraming maraming salamat. Hanggang dito lang ang ating video. Abangan po ninyo yung mga susunod na pangyayari. Huwag niyo kalimutan mag-follow, like and share. Tol Makalowblood. Shout out po mga kapatid.